Ma'am, tanong ko lang po, sir. Oh, eh, shit. Eh, not good. Eh? Eh? <laughs> eh? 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 Saan yung barangay lihay? Huh? Lihay? Oo. Oh. O sa asang lungsod? O sa yung... <laughs> Diri daw pa unahan, gikan ko sa... Lihay. Himayangan. Yeah. Best... Ilag, ilag man eh. Ah, ilag. ilag. Di totoo yan. Bola lang yan oh, ilag. Ah, ilag? Tagalog, ilag uh, Ah, ilag. ilag ito na po yun Isa oh. man, kasi isa man yung Wah, tinuro lang kasi kasi magpalipad ako ng drone Hindi totoo yan oh. Ilag ni. Maraming salamat na yan, ano pangal mo? Kau, sir? Jade. salamat po ah. Yeah, ito pala yun. Ilag, Ilag pala. Ilag. Tagalog. Oh, yes, uh, maraming salamat po ah. Ganda po.